O yan o. Malapit na nila maubos. Sana eh, uh, makakayanan ko pa silang pakainin palagi rito. Yan o, mga guys. O, sila ay umaasa lang talaga sa atin. O. Kasi sa panahon ngayon, ang mga pusa ay wala nang uh, permanenteng karamihan na walang permanenteng tirahan at sila ay pagala-gala. At kaya naman sila na punta sa mga bahay-bahay ay gusto nila magpa-ampon. O yun. Kaya maswerte sila kung mayroon taong uh, gustong umampon sa kanila. O di kaya ay kung walang mag-aampon, sila ay pagala-gala hanggang sa sila ay uh, kung saan saan makapunta. Minsan sila <coughs> naipit ng mga sasakyan. O di kaya sila ay sinasaktan ng mga tao na ayaw sa kanila. Ay sana mahalin natin ang mga pusa. Sila, ay, sila may buhay rin. At uh, katulad natin, gusto rin nat silang gusto rin nilang uh, mabuhay dito sa mundo kasama ng mga tao. Kaya uh, sana uh, huwag natin silang saktan. Kung ayaw natin silang pakainin, ay di nasa inyo na yan. Pero kung kayo ay may puso at uh, maawa sa kanila, yun, pakainin ninyo. At saka uh, babayaan na lang natin silang mamuhay rin ng normal katulad ng tao. So mga guys, mga cat lover, sana ay mapanood mo ito. Yan o, naubos na nila, halos maubos na nila ang pagkain. Yung binigay ko sa kanila. Paksiw na isda at saka kanin na yan guys. O, salamat. Salamat sa panonood. Sana mayroon pa magsasubscribe sa aking channel, Dating Marino. Ay ngayon ay cat lover na. Thank you po. Sana suportahan niyo po ang channel ko para makasuporta rin sa kanilang mga pagkain araw-araw. Salamat po. Thank you sa panonood. Yan, ito ang pagkain nila sa gabi. Iniiwanan ko talaga sila ng pagkain dito yan sa gabi dahil once a day lang ako pumupunta rito. Yan ang kanilang inumin. Yung malinis yan.
Oh. Yan guys. Oh, sige, bye-bye mga pusakat. Ay, busog na si Mingming. Busog na. <laughs> Ah, kaya pala. Ah. Sabi niya, busog na. Ah, busog na rin. Aba, busog na rin. Yan, busog na rin. Oh, si Whitey, ganado pa. Oh, busog na rin. Walang yan. Si Whitey. Yan yung inahin. Oh, tingnan nyo guys. Ganado. Halos maubos na yung pagkain. Mamaya, balikan pa nila yan at maubos na talaga yan. So, dito na lang guys. Salamat sa inyong panonood. At eh, sana na-enjoy nyo. At mag-enjoy kayo sa pag-alaga ng pusa kahit kayo gumastos ng pagkain nila araw-araw. Oy, Whitey boy! Oh. Yan. Ayan, si Miss M, may bonus pa yan. May merienda pa siya. Oh. Yan, pagka yan ay bitin sa kanin, yan ang kakainin niya. At saka si Ticoloro, si Tiger. Ticulo. Mm, busog na daw siya. Oh, busog na. Ah, sige. Thank you po. Thank you for watching.